Magpapatingin kayo sa akin. Ano po yung nararamdaman ninyo?
Yung na-stroke ako, eh, mahina yung paa ko, saka yung dito.
Kailan pa po yung ano nyo, yung stroke nyo?
Na-stroke. Na-stroke ako, ano eh, one,
Katapusan, September 30,
September 32,
August, August 20 yata.
2022.
2022?
Basta hindi, oh, September.
August 20 yata. Mga 20.
Ah, ganon. Di, magwa 1 year na po.
One year, magwa 1 year na siya.
1 year na, Mar.
Oo.
1 year na.
August ba?
Oo.
Hindi, oh, September yung
September.
Oh, ngayon yung ano, anong na-stroke sa inyo?
Left side.
Naitataas nyo po yan.
Yan.
Yan. Tapos yung kamay, medyo ano. Ang bali ang ano nyo lang pala, mild stroke.
Hindi, ang sabi ng doktor, hindi siya mild stroke eh.
Ano siya?
Stroke talaga.
ano bang,
Ganun yung ano niya.
Kasi naggamot ako, tapos may nagbara ng ugat dito.
Oo.
Naggamot ako, natunaw na ngayon, wala na.
Oo.
Kaso lang, hindi ito lang. Mahirapan.
nagkaroon ng blood clot.
Yun siya.
Oo.
Pero okay na po yung ano niya.
Okay na siya ngayon.
Oo.
Natunaw na.
Oh, yun, maganda po yun.
Clear na siya.
Kasi yung kumbaga sa ano, yung nag-uutos na paggalawin natin yung katawan, siya yung mag-uutos na para mabilis ang recover niya.
Gumalaw.
Ngayon gagawin natin para maka-recover siya ng medyo maayos, teterapihin natin.
Oo.
Oh, gano'n na lang po yan. Kaliwa ba kanan?
Kaliwa.
Ah, kaliwa. Oh, sige po. Teterapihin natin siya.
Kinukuryente siya.
Ah,
Oo, tapos nakaranasan niya rin mag-acupuncture.
na, oh, marami na pala siya nadaanan.
Oo. Hindi, ano naman eh, buwan-buwan talaga may therapy yan.
Mm. Mm.
Kaya lang parang siguro naghahanap siya ngayon ng kakaiba <laughs> na naman.
Mm. Yeah. Mas maganda lang po yun. Saan po kayo nakatira?
Eh, tiga Santa Rita po kami, balik-balik.
Ah, Santa Rita.
Balik-balik Santa Rita.
Ah, meron po ako. Dalawa yung tinitherapy ko sa Mayumi.
Ah, bandang
Mm.
Sabi ko nga kay ano, may bahay ka ba? Punta na lang kami sa bahay mo.
Ay, wala akong ano, ate, walang, kasi inaayos yung bahay ko, walang bakanteng ano siya. Mm.
Sabi ko nga, maluwag.
Wala po.
Okay lang, bossing ka dito ah.
Ayan po yung ano niya, frozen niya.
Oo, masakit yan pag ginaganyan ko.
Ayan o, ayan, frozen po yan. Dapat to, ito, inayos nila.
Oo, kasi sa kanila yung hilot-hilot lang eh, wala.
Ayan po, kita ang frozen niya. Hindi makaabot. Kailangan makaabot po yan.
Oo, kaya pag nagti-t-shirt ako, masakit.
Hindi niya maabot yung t-shirt niya.
Nagpapatulong pa ako sa kanila.
Kailangan ito, umabot to dito.
Yan, ganyan. Ayan na. Kuya, itataas ko ha.
Mm.
Dandahan. Diyan. Yan. Taas mo, kuya. Taas mo to. Taas. Yan. Sige, taas. Yan. Yun. Yun yung ang ano po.
Bale sir ano, pagka ganyan nagte-therapy siya, ano at least kailangan once a week or twice? Ano ang ano niyo?
Ang ano po nito, kahit na once a week na lang kasi yung sinasabi sa kanya na ano, sa akin, ang tingin ko dito, mild lang.
Hmm.
Hindi po siya talaga totally ano. Kasi ang sinasabi talagang totally na talagang stroke, hindi siya mild. Nakaganon po yan, tumitigas yung kamay. Tapos ito talagang kakawit.
Oo.
Tapos hindi makapagsalita, hindi makapaglakad.
Mm. Bale naagapan na siguro, Gilbert, kasi marami na rin nag-ano sa'yo.
Mabigat. Kahit na maagapan po siya, pinakamahirap ang kamay po, matagal.
Oo.
Hindi kaya ng isang taon.
I see.
Yan. Eh, ganito pong pagbuhay niyan sa therapy. Kasi pagka kinuryente lang yan, ganun lang yan. Kailangan siya buhayin siya, makuha siya. Ito, hanggang sa makuha yung may galaw yung kamay niya.
Oo, pagka magsisindi nga ako ng ilaw masakit, eh.
Oh, ito po, yan.
Oo, di ko mabigat.
Kasi ayan yan, gagalaw yan, kamay yan, mabigat yan.
Mabigat.
Yan. Ito yung sa balakang yan, konektado dito.
Yan.
Yan.
Yan, yung gilid niya ng sa kabila masakit pagka umabot ako umaga.
Ito yung litid nito, kailangan mabuhay yan.
Yan.
Kasi yung litid, pagka ano umuurong yan, kaya hindi ka masyado makalakad.
Yun.
Mamaya, tingnan mo, lalakad ka, eh, lalakad mo na, maayos na yung lakad mo niyan. Ayan, oh, layo, oh, diba?
Maliit na lang siya.
Ayun. Ayun.
Yan. Yan, dikit na. Nakadikit na siya.
Ayos na.
Oo, nakadikit na. Yan ah. Kasagi na.
Pero yung maglilitid niya dito.
Okay lang? Kaya?
Medyo masakit pero kaya pa.
Medyo masakit siya.
Kaya.
Pero kaya.
Para na-stretch yung litid niya dito sa ulo.
Oo, nahihila yung litid niya eh.
Ayun.
Sige, tulak mo pa ganito ah. Tulak mo. Sige, up, balik. Tulak. Sige, tulak. Sige, tulak.
Bubuhayin natin yung mga litid-litid niya sa mga gilid.
Mm.
Kasi na mild stroke siya, na mild stroke. Di makalakad na maigi. Palakarin natin siya, palakarin. Ang layo. Layo niya, oh. Kaya? Ha? Ha? Kaya, kaya? Kaya pa? Ayan, medyo bumababa na siya, oh. Ayan na. Oh, mababa na, lampas na. Ayan na. Oh, lampas na siya. Tulak kuya. Tulak mo. Sige, tulak. Yan. Tulak. Sige, tulak mo. Tulak. Di pa tulak. Sige, tulak mo. Tulak mo, Mikey. Tulak mo, Mikey. Yan. Ah, tulak. Sige, tulak. Ate Aya naman kuya. Ate Aya. Yan, hindi ko.
Okay na.
Yan. Ito naman sa paa.
Bibigyan natin ng muscle yung paa mo. Kasi kailangan magkaroon ng muscle yan para madaling makalakad at makarecover. Yan. Para yan may balance ka. Yan. Sakit. Ikaw magano, ikaw mismo mag-ikot. Para yan, yan. Sige. Hila. Tulak. Tulak mo. Yan. Tulak. Yan. Oh. Baliktad. Hila. Kabila. Sige, tulak. Sige. Tulak. Sige pa.
Tapos lahat ng mga litid niya, no? Yung mga litid ng mga ano, konting ano lang, sakit natin. Kaya pala pag nakaupo ako, hindi ako pwede bigla-bigla talaga. Kasi yung mga litid naka-frozen, no? Mer, hingi ka lang ng tubig doon, Mer. Bigyan mo ng tubig, Mer.
Yan o, may tubig dyan. Ikaw eh, yan, line mo, ikot. Kabila, kabila. Yan. Ito medyo maganda to. Ito, yun, isang may diferensya mo talaga.
Taas.
Ayan, nakakalakad na si kuya.
Taas. Taas.
Ayan na siya, nakakaatras, abante na siya. Ayan na si kuya. Dati hindi niya magawa yan. At wala siyang balance. Ayan, ayan siya, kakalakad na siya. Ang laki na. Ang laki na yung pagbabago niya. Ayan, natataas niya na. Op.
Ah, pinatawag mo pala ako para ipakita.
Ayan na, atras abante na siya, ate. Ayan. Kailangan masana yan, atras. Ayan. Yan, nasa sanayan sa kanya. Yan. Op, dandahan lang kuya.
Hindi masyado lalo na.
Huwag mo masyadong ano. Ano masasabi mo kuya?
Oh, ayos.
Ayos na.
Medyo masarap na pakiramdam.
Nakaka-atras. Huwag mo pipersahin. Ngayon pa lang yung ano yun.
Parang masarap na pakiramdam.
Oh. Ano, dati masakit yan. Ngayon,
Wala pa ako nararamdaman.
wala. Okay na.
At saka dati, pagka, halimbawa, halos hindi ko kayang iwasan. Mababangga ako dyan.
Ah, pagka dadaan ka, nababangga ka.
Oo, mababangga ako dyan.
Oo.
Parang mahirap ako mag-balance.
Oo.
Kasi pag ganyan ko dati, babanggain ko yan, gano'n.
Ah, mababangga mo na.
Oo.
Ah, ngayon, medyo...
Medyo may preno na. Ayan, oh.
Oh.
Diba, dadaan ako dyan?
Oh.
Hindi ako pwede makadaan ng ganyan kasi masisipa ko na to.
Ah, ngayon, makakadaan ka na. Subukan mo nga.
Kaya na. Oo.
Ah, okay. Ba, umatras pa. <laughs>
Yan.
Oh, yan. Sige, kuya. Ah. Ba. <laughs> Ayan, first time ni kuya. <laughs> Oh, dami na nag-therapy sa kanya.
Dati pag ganyan, babangga na ako dyan. Babangga ako dyan, ganyan.
Ah, ganyan dati.
Oo. Pagka ganyan, tapos pupunta ako dyan. Pagka ganyan ako niyan, babangga ako dyan. Ganyan.
Ah, ganon. Ah.
Wala akong preno. Yun.
Ayan, nakakalakad na si kuya.
Tapos, pag dito